Lumampas dyan, ano ah, disqualified ah. So, ayan.
Wala naman yan.
Guys, ito ah, ito yung ating laro ngayon. Pupunuin nila to. Yan oh, pakita mo to. Yan, pupunuin nila yan gamit yung bibig nila. So, ito yung tubig nila.
Dito ka na, sa malapit.
So, ito yung Team A. O, ano tawag niyo sa inyo sa team niyo?
Siyete kalikot.
O, si kaya kalikot daw. Muntinlupa. O, Muntinlupa, ano, Muntinlupa Zelda. O, so yun ah. Pag magkata 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, go.
Basta steady lang.
Yun na yun, start ha. Bawal pa mag ano dito ha.
Dapat nakaharap ka, dapat nakaharap ka.
Nakaharap ka dito.
Harap ka.
Ano, yan.
Yan, para ganyan. Yan. Oh, yan, oh.
Okay, sige ha. O, ubusin nyo to ha.
Yun na yun, i-off ko na muna.
Ubusin nyo to.
Meron pa kayong 50.
Eh, tumador na tumador, oh.
Yun o, puno. Balasubas.
Wag lumampas sa guhit ha.
Magaling magtawag ng uwak to. Magaling magtawag ng uwak.
Pang, sumusukat, sumusukat. Hey, tumira ng tres.
Sige.
Tumira ng tres, daples.
Oh, second quarter na. Puno na yung baso. Puno na yung baso. Yung baso ba pupunuin, sir? Yung baso?
Sige, 30 seconds pa.
May baso ba?
May oras pa kayo.
Sige.
Pwede pa kayo magbago. Hanggat may oras pa. Ngayon lulubay. Puno yung baso.
18 seconds. Ayan, sige pa.
Oo. Minus yan, oh. Step in the line. Minus yan.
Dito na sa akin ang time, dito na sa akin ang time.
Stephen Curry.
Dito na sa akin ang time. Sige, malapit na. Dali, kuha pa.
Ano pa?
Uy, bawal plema.
Ayan, bigyan mo siya.
Ano busa ka ng kasa?
Sige, bigyan mo siya.
Kasa!
Up!
Para hindi tanggalin kung sukatin naman yung pipil-pil na eh.
Grabe, para may mga ano pa dito, may mga ano tawag nun? May mga tinga pa na di.
Hindi.
Nandito yung mga tinga.
Hindi yan, donut yan, sir.
O, tinan mo, o, tinan mo, tinan mo. Yung mga tinga.
Sa donut yan.
Ha? O, yung mga tinga pa.
Kasi kumain tayo ng donut eh.
Kasalanan niyo, sir.
So, ito yung, oh, sino sunod? Sino sunod? Sino sunod? Yung dalawa.
Sunod.
Sinong dalawa? Dapat may sukatan tayo eh.
Ano ba tayo?
Oo.
Harap mo dito.
Oo, yung sukat.
Yan. So, ano yan? Ano?
3.5.
Oo, 3.5. Tama, tama. 3.5 cm. Okay, sige. Next. Set. Go!
Practice ako.
O, wag lumampas sa guhit, ha.
Ah, wag mo nang galawin, sir. Sabi niya, tumumba na doon eh. Wag mo nang galawin. Tumumba na doon.
Partida ba?
Ang galing, nagsushoot lahat oh.
Partida.
Galing, oh. Puno na yung baso.
Magaling dudura.
Magaling, magaling.
Stepping on the line.
Alam ko na. Alam ko na technique. 10 seconds.
10 seconds.
4, 5, 6, 7, 8, 9, up!
Wala yan, 3 point. Wala yan.
Ilan?
2.
2, ay ano lang, ay, 3.
2.8. 2.8 lang, 3.
3, 3 lang. Oh.
Talo kaya?
3 lang, talo, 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 talo.
Baba.
Oh, 3 lang. Next, next, next.
Parang pusit ah.
Kuyagi, mabasa
Parang pusit.
Mabasa yung camera sir.
Parang yung namupusit ako sa ano ito. Parang gano'n. Tama ako siya. Parang tunog ng pusit eh.
Bumubulok eh.
Bilis, mahaba pa yung time.
Uy, ma, bilisan nyo, wala pa kayo nagsiklop.
Grabe.
Lugi sa inyo.
Dapat yung pangalan pusit. Dapat mo yung pangalan pusit. Mga pusit ko.
Bumubulok. Walang masasabi sir.
Dali!
Sakit ang tiyan ko.
Mahaba pa ang panahon.
Sakit ang tiyan ko eh.
Pa, 7, 8, 9, up!
Dapat pusit.
Magdadaya ka.
Talaga naman. So, tingnan natin, tingnan natin.
Sumakit ang tiyan ko eh. Sawa.
Tingnan natin.
Sawa.
Ay, marami din. Ah, ano yan?
Wala, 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 wala.
Ano?
Wala, walang laman.
2.5.
2.5. Ah, wala, malabo. Malabo.
Ang sakit ng tiyan ko. Sakit tama.
So, yung nanalo, yung nanalo. Sino yung nanalo? Sino yung nanalo? Sino yung nanalo? Dito, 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 sino nanalo?
Yung isa. May isa pa sir ah.
Ha? Wala na, hindi na siya, wala sa partner.
Wala na eh.
Ay, pare.
Ah, yes.
Ng isa.
Ako, panalo na ako.
Ay, hindi, mag-share siya doon, mag-doble premyo. Sino yung ano? Oh, bakit yung nanalo?
Panalo na ako.
Ano diskarte? Ano diskarte?
Ay, siyempre, ang diskarte namin, talagang kailangan malaki ang buga.
Oh, mga talaga naman, oh.
Para pasok talaga doon. Para
Sige, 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 okay. Congrats, congrats.